Hi mga ka-Meg Day Job! Today magluluto tayo ng masarap at healthy na tenga ng daga with chicken sotanghon guisado. Kumuha ako ng tenga ng daga sa likod ng bahay, yung madalas tumubo sa mga kahoy. Sa dami nila ngayon, perfect gamitin. Ang tenga ng daga ay mas kilala sa wood ear mushroom. Safe na safe itong kainin, hindi po ito nakakalason o nakakahilo. In fact, ginagamit po ito ngayon na herbal medicine dahil may anti-inflammatory at antioxidant property. Siyempre, hinugasan ko muna na mabuti ang mga tenga ng daga bago lutuin. Narito ang mga sangkap: tenga ng daga, chicken breast, repolyo, carrots, sayote, sibuyas at bawang, at ang binabad na sotanghon. Let's cook! Sa kawali, magpainit ng kaunting mantika. Ating igisa ang bawang. Isunod ang sibuyas. Isama na ang hiniwang chicken breast. Lutuin ito. Tapos ang ating bida, ang tenga ng daga. Haluin ng mabuti para lumabas ang lasa. Timplahan natin ng paminta, isang kutsara ng oyster sauce, at 3 kutsara ng toyo. Nakadepende na sa inyo yung panlasa. Lagyan ng isang basong tubig at pakuluin. Kapag kumulo na, ilagay ang karot, sayote at repolyo. Haluin ulit at isunod ang sotanghon. Pag well mixed na lahat, ready to serve na ang masustansyang tenga ng daga sotanghon guisado. Perfect sa tagulan o kahit pang-ulam sa regular na araw. Salamat sa panunood! Huwag kalimutang mag-like at comment. Bye!